Noong nineteen twenty-four, isang propesor sa Tokyo ang umampon ng aso, isang Akita. Pinangalanan niya itong Hachiko. Araw-araw, hinahatid ni Hachiko ang kanyang amo sa istasyon ng tren. At tuwing hapon, naghihintay siya sa parehong lugar. Pero isang araw, hindi na bumalik ang kanyang amo. Inatake ito sa puso sa trabaho. Pero hindi iyon alam ni Hachiko, kaya araw-araw pa rin siyang naghihintay. Araw-araw, sa loob ng siyam na taon. Umuulan man o umaaraw, umaga man o gabi, naghihintay siya para sa isang taong hinding-hindi na babalik. Napansin siya ng mga tao sa istasyon. Pinakain siya, inalagaan, hanggang sa bawian siya ng buhay noong nineteen thirty-five sa mismong lugar kung saan siya laging naghihintay. Ngayon, may rebulto si Hachiko sa harap ng Shibuya Station. Hindi lang bilang isang aso, kundi bilang simbolo ng walang hanggang pagmamahal at katapatan. Naghintay siya hanggang sa huli. Ikaw, kaya mo bang maghintay hanggang sa huli?